Si Lizzie?
Ah, kasama niya si Leandro. Nagpapaturo lang ng lesson.
Ofelia, nakwento sa akin ni Christina gusto mo daw magtrabaho sa cruise ship kaso wala kang pang-placement fee. Gusto mo ba pahiramin kita?
<laughs> Salamat pero hindi na. Okay lang kasi wala rin naman akong pag-iiwanan kay Lizzie eh.
Pwede mo naman siyang iwan sa amin eh. Alam mo naman, Ofelia, na hindi namin pababayaan ang anak mo.
Kaya ba gusto mo akong umalis? Kaya tutulungan mo ko? Gusto mo kasi iiwanan ko sa'yo anak ko?
Ano?
Alam mo, hindi ko bibigay sa'yo si Lizzie.
Hindi, hindi. Ofelia, hindi. Hindi yun ang ibig kong sabihin dito. Sorry, sorry kung... Alam mo, unfair yung sinabi mo eh. Wala akong balak agawin sa'yo ang anak mo. Gusto ko lang makatulong sa'yo. Sa inyo. Kung paano ka tinulungan ng mga magulang ko ng mga bata pa tayo. Alam mo, ayoko sanang manumbat pero sumusobra ka na eh. Tinuring kitang parang kapatid, kaibigan. Nung panahon na nawala yung asawa mo, kanino ka ba lumapit? Hindi ba sa akin? Hindi naman sa pamilya mo, hindi naman sa mga magulang mo ah. At tinanggap kita, kinupkup kita. Binigyan kita ng trabaho para mabuhay mo yung anak mo. Si Lizzie, tinuring ko siyang parang anak ko, tapos ngayon pagbibintangan mo ko na inaangkin ko yung anak mo?
Eh, ang sabi mo naman kasi sa akin, di ba? Ang sabi mo, gusto mong ampunin yung anak ko.
Sinabi ko sa'yo yun, pero di ba nag-sorry ako? Kaya akala ko okay na tayo. Ofelia, kung lahat ng gagawin ko, eh pag-iisipan mo ko ng masama at isusumbat mo sa akin yung pagkakamali ko na yun. At kung sa tingin mo para akong isang buitre na laging nakaabang para angkinin niyang anak mo, eh siguro dapat umalis na kayo dito. Para matahimik na yun ang isip mo.
Ninang, tapos na yung assignment ko. Nay, ba't umiiyak si Ninang?
Nay,
Anak?
pati po ba kayo umiiyak?
Hindi, anak. Humiga, humiga ka na dyan.
Pero Nay,
Lizzie, humiga ka na. Gabi na, humiga ka na.